Good morning, kaligalig. Papasok na naman tayo sa trabaho, kaligalig. January 13. Ngayon, kaligalig, papasok na naman tayo sa trabaho. Ito, fresh na fresh pa si kaligalig, oh, kasi bagong ligo yan si kaligalig, oh. Basa pa yung buhok. Para pogi, saka, oh, di ba? Ayos talaga, kaligalig. Happy Tuesday! Kaligalig! Maraming salamat sa mga supporters at followers. Thank you, thank you ng marami.
13.
Yan lang. Sige na, idikit mo. Idikit. Huwag patayin. Kaligalig, magandang tingali. Ano muna tayo, kaligalig? Panghimagas, kaligalig, o merienda. Ito may ano si Kim na pinya, kaligalig, oh, nilibre niya. Oh, Kim! Uy! Ayan, kaligalig, Saan may tae?
May tae?
Ay, wala naman. Sabi, may amoy. May amoy pala. Kim, dali mo dito. Ubusin mo lang yan eh. Sarap ah. Pwede sa isa. Panghimagas natin ito eh. Salamat. Salamat, Kuya Kim.
Ang dami na nagawa.
May kailangan akong gawin dyan. Pero malalim na po ang gabi. Buksan mo ang pinto. Oo.